Good morning mga kabongski. Andito tayo ngayon, alis tayo papunta Caloocan. Ayan. Andito na tayo sa Skyway mga kabongski. Kung makikita nyo itong ano na to, nasa ibabaw tayo ng Skyway. Ayan. Makikita yung Laguna de Bay. Ayan. Ito, patuloy natin binabagtas ang Skyway. At ito na nga, nakapag-pick up na tayo sa BIR. Ayan. Andito tayo sa warehouse ng ano, Caloocan, Navotas. Yan. Ito yung warehouse sa paglalagyan na pinick up natin kanina. Tumuloy na kami kanina sa ano, BIR. Ayan. Dito natin ilalagay yung ating pinick up ng mga box. Ayan, mga kahon. Mabigat to, mga kabongski. Maliit lang siya pero napakabigat. Ayan. Kapag walang pasok sa trabaho, sa pabrika, dito ako nagpupunta. Nag-aano ako rito, extra extra. Para hindi mabakante ang ating araw. Ayan. Kaya minsan nakikiusap kami ako na ano, na mapasama man lang kasi sayang ang araw. Ayan. Yan ang mga pinick up natin mga kabongski. Ayan. Ito yung mga ano natin. Marami rin to. Marami ring box to. Mabibigat pero okay naman. Ayan si Boss Justin. Ayan, kasama diyan na yan ang boss ko dito. Pagka mga deliver, ayan. Yung mga bagahe. Ayan. Minsan iba naman ang inano namin dito. Inilalagay mga balikbayan box. Ayan, ito deliver naman to papuntang Zamboanga. Ayan. Marami ring ano to. Ayan, si Boss Justin, kahit na boss yan, nagtatrabaho rin yan. Oo, mga kabongski. Boss natin yan, pero sabay siya sa buhat. Hindi siya pa boss-boss lang. Ayan. Ayan, okay na, natapos na natin ibaba yung ating na ano kanina. Mamaya sa pier naman. Ayan, eto na tayo ngayon mga kabongski sa warehouse. Pier. Dito ilalagay ang ating na-pick up kanina. Ito, galing BIR din yan. Oo. Yan, sinusukat-sukat na yung mga ating box para magkasya sa container ba na paglalagyan.
Ayan, dito tayo sa ano, pier. Container, ano,
Ayan.
Talagang ayan, ito, nasukat na mga kabongski. Kaya pwede na namin ilagay sa container van kung saan papuntang ano. Itong mga container na to, may kanya-kanyang destinasyon to. Kaya hindi pwedeng magkamali na dapat paglagyan. Baka kung saan mapapunta, kung lagay lang ng lagay. Dito kami itinuro nung ano, nag-measure ng ano, box papuntang Zamboanga. Yan. Mga kabongski, ano. Mabigat na. Tulong na kami. Pangalawang ano namin to eh. Pangalawang biyahe. Mamaya naman, yung unang pinick up namin, kukunin namin, dadalhin namin ng Cavite. Ito muna yung ano, galing sa ano, BIR. Oh, mabigat, oh. Ano lang yan mga kabongski, ang laman niya yung mga resibo.
Hindi, nahirapan lang.
Talagang ang papel talaga, kaya papel lang pero napakabigat, siksik.
Kaya
Kaya tulong, tulong talaga kami. Mabigat, oh, ayan, hindi na namin maitaas. Sobrang bigat. Ayun, kasama rin namin si Boss Jun, ang aming driver. Napakalupit mag-drive. Ayan. Siya yung nandun sa taas ng ano, L3, taga-tulak para makuha namin yung ano, ilalagay sa container na yan. Yung mga kabongski. Ayan. Tinandaan niya muna yung mga nilagay namin para alam ng pipick up kung saan galing na kumpanya. Ayan. Tapos na. Okay na. Ayan. So, ayan na.
Yan, nilagay na sa container van ating mga shipment.
Ayan, mga kabongski, ang aming inilagay na ano, pang-deliver papuntang Zamboanga. Ayan. Ayan, maya-maya, uuwi na kami. Pabalik ng Cavite, mga kabongski.
Pagod. Mabigat.
Ayan, mag-aantay na lang kami ng ano, ng mga resibo para makauwi na. Ayan. Okay, okay na mga kabongski. Ito, ginabi na nga kami ng pag-uwi. Southwood Mall. Ayan. Maraming salamat sa panonood sa inyo mga kabongski. Thank you.